Waiting for this magic moment. Whoa, maybe this time.
Ama!
Wow.
Oh my God.
Oh my God, this is so...
Your exam, Ria.
It was good, my exam.
This is the last.
Yeah.
What is your exam today?
Next exam.
Math, math exam. How is it?
Good.
Easy?
Hmm?
Easy?
Busy?
Easy?
Yeah.
Is it easy?
Yeah.
What are the questions?
There's so much questions and then I don't remember.
<laughs> Oh, yan, labasan na. Nasaan na si Didi? Wala pa. Where is Didi?
I don't know.
Wala pa si Didi.
Mm,
You, Didi ko eh.
I don't know. Where did he? Where is he? Where's my ate? Where's my ate? Where's my ate? Ate.
Hi guys! Ayan, kauwi-uwi ko lang. Kasama ko yung mga bata. Galing ako ng school. Uh, sinundo ko sila, bali mga two hours lang yung exam nila guys. Kasi nga, exam na, yan, second term exam nila. And after this vacation, tapos mag, uh, Dadashay guys. Yun yung pinakamahabang festival dito sa Nepal. So, ayun, um, nag-vlog ako today kasi gusto ko lang ding i-update yung iba sa inyo na nagtatanong at saka mga nag-alala kung kumusta yung sitwasyon namin dito kasi alam niyo naman, siguro hindi naman lingid sa kaalaman nyo. Nakita nyo naman na sa ibang vlogger dito sa Nepal kung anong nangyari. Uh, late na <laughs> ako mag-update pero ayun, sa mga nagtatanong and nag-alala, ayun guys, okay naman kami. Uh, thank God hindi kami naapektuhan ng baha. Uh, though medyo muntik-muntikan na kasi nga halos walang tigil lang ulan ng tatlong araw. Yun, bali dalawang gabi, yun talaga ulan talaga siya todo. Dun sa gabi talaga malakas yung ulan. So yun yung nakakatakot kasi 'di ba, alam niyo na pag uh, gabi tapos nagkaroon ng mga landslide, lalo yung mga nasa mga mabubundok na area, yan yung pinakamahirap para sa kanila. And Yun, nabalita na rin. Nabalita na rin, alam ko. Pati dyan sa Pinas kung ano yung nangyari dito. Kasi may nag-message din sa akin uh, na sa A B S C B N ata, ayun. Tapos, ayun, um, yung dati naming inuupahan guys, yun halos lapit siya dun sa Narayani River. Nung pagpunta namin nung isang araw doon, uh, chinek namin kasi nga baka tumaas na talaga ng todo. Kung doon kami nakatira guys, for sure, kung magtuloy-tuloy ng apat na araw, malamang baka nabaha din doon. Pero ayun nga, ngayon, maganda na yung panahon. May araw na guys, tumigil na ang ulan. Kaya nakapasok na rin yung mga bata kasi kinancel nila yung um, exam kahapon. So, nagbigay sila ng holiday kasi nga siguro marami din yung naapektuhan, mga may binaha din. At saka mahihirapan yung ano guys, yung bus na magsundo-sundo kasi nga yung mga ibang daan is not passable. So, ayun. And kung nakita nyo rin sa ibang mga post at saka vlog na rin ng mga nauna na vlogger dito sa Nepal guys. Kila Ate Mila, doon sa Kathmandu guys, grabe din yung naging epekto ng pag-ulan. Continuous ba naman tatlong araw, walang tigil, do walang bagyo dito. Pero yun yung nakakatakot dito sa Nepal. Minsan naabot pa ng isang linggo. Yung, ay, yung pinaka naranasan ko noon is isang linggo. Pero hindi ganun naapektuhan yung ano eh, yung Kathmandu kasi um, may ilang area lang na apektado nung, nung ulan. Eh this time, halos buong Nepal uh, inulan talaga. Kaya sobrang affected yung Kathmandu guys. Siguro sa siyam na taon ko dito, ngayon ko lang nakita na naging ganun um, yung grabeng epekto sa Kathmandu guys. Sobrang dami nang nabaha sa kanila. Tapos yung mga landslide, talagang normal na rin yan dito kapag umuulan. Kasi nga, alam niyo naman ang Nepal guys, mabundok. Kaya nakakatakot sa mga nakatira dun sa mga mabubundok na area guys. And syempre, yung mga malalapit sa ilog, ayan. Tapos kami dito sa Chitwan, ang pinaka-worry namin kapag yung Narayani River guys is totally tumaas ng tumaas. And nung Sabado, ano, medyo mataas-taas na siya, lumampas na sa gutter doon. Malapit dun sa ini-stayan namin dati. So, buti na lang nung gabi, nag-stop, ulo konti umulan. Tapos kinabukasan, ano, totally nag-stop na talaga yung ulan. So, yun, thank God. So, maraming salamat sa mga nangamusta, maraming salamat sa mga siguro nag-pray din sa amin. Uh, thank you sa inyo. So, don't worry, okay na kami. Um, Ganun talaga dito kapag umuulan at saka mag, ano na eh, yung season mag-change na, mag-winter na din guys. So, ayan, ganyan talaga. And balita ko din dyan sa Pilipinas, merong namumuong bagyo or may bagyo na ata. So, mag-iingat din kayo dyan and maging alerto din sa bagyo. So, ayun, mag-share lang ako sa inyo nung ilang clips nung last Saturday guys kung anong nangyari dito. Uh, pakita ko sa inyo yung pinuntahan namin doon sa may side lang. Halos ano lang yan dito, mga five hundred meters away dito sa amin. May naapektuhan na ano doon, nabaha yung, yung isang bahay ampunan doon guys. So pakita ko yun sa inyo. Uh, yung mga nabaha guys dito sa malapit sa Chitwan. Actually kasi hindi na siya part ng Chitwan, yung Gaindakot. Kaso after Chitwan kasi guys, yung bridge na nagdudugtong doon, Gaindakot na yon. So yun yung mga talagang nabaha kasi sila yung malapit sa ilog guys. So ayun, um, buti na lang guys hindi naapektuhan yung bridge kahit na sobrang taas na nung level ng tubig, hindi bumigay yung bridge. Yun yung nakakatakot kasi pag bumigay yan, wala na yung daan papunta ng from Chitwan, papunta ng ano, ng mga Lumbini, Butwal, yan yung daanan eh. From yung manggagaling ng Hetauda, yan, dadaan sila ng Chitwan, padiretso doon. Yun yung pinaka daanan nila. So, buti, buti matatag yung bridge pa din. Um, kahit yung mga ilang mga malalaking bridge guys na papuntang Devghat na apektuhan na bumagsak na yung iba. So, ayun, nakakasad kasi maraming, marami rin yung namatay guys. And maraming sobrang naapektuhan dito sa ulan na to. Sabi sa akin ni Baba, parang sobrang tagal na nung, nung time na talagang merong ganitong grabeng ulan. So, ilang years din yung nakalipas bago ito na naman nangyari na naman daw. So, ayun. Pero, ayun, uh, thank God safe tayo. And yung mga Pinay naman dito sa Chitwan, safe naman lahat halos. So, ayun. And yung ilan naman siguro sa Kathmandu, balita ko naman yung mga kilala natin, okay din naman sila. So, ayun guys, thank you. And continue lang tayo sa pag-pray sa mga apektado ng mga ganitong kalamidad. Ayan, kailangan lang talaga maging alerto at maging handa tayo. So, ayun. Um, sa susunod na vlog guys. So, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat sa pagtatanong at pag-aalala uh, sa amin. Maraming salamat. Dalawang chikiting guys. Ayan, katatapos ng exam. Kapagpalit na sila ng damit. So, syempre, ayan yung uniform. <laughs> Sabi ko, di ba may exam ka pa? Ay, hindi niyo pala gagamitin. Iba palang uniform tomorrow, Tuesday. So, labada na yan. And, ayun, inaantay ko lang maluto yung kanin. And then, kakain na sila guys ng tanghalian.
Say hi!
Hi!
Isang maybe this time dyan, Ria. Isang maybe this time, Ria.
She's smiling when I say, when I cry. I make it there, waiting for this magic moment. Whoa, maybe this time it will love it. It's right, maybe now they can be more than best friends.
Nahiya si Rishika.
Oh, she's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time love will end.
Yay! Ang galing! Nahiya si ate. <laughs> Nagsawa na siya sa kantang yan, guys. So, ayun. Sabihin mo, see you next vlog!
See you next vlog.
So, yun guys. Ayan, nalubog yung bahay ampunan guys. O nalubog ng tubig. Uh, so, dati nakapunta na rin kami dyan. Nakadalaw kami sa mga bata. Nakapagbigay kami kahit konting pagkain. Pandemic pa ata yun guys. And ayun, buti na lang maaga silang nailikas. So, safe naman yung mga bata guys.
Quiet.
Look.
Oh my god, even there is a ch- Oh my god, what the?
Picnic area. It will not stop, it will still up.
उता हेर्नु न, it's so fast. So fast, हेर्नु न। उता हेर्नु न, it's so fast.
Ama, danger. Ama, so high.
Now they can not go in the toilet.
Almost here, almost it's coming down here.
Oh, yun, no? Oh. Ayan.
Look. It's so fast. Yeah. And it's so... The chairs also fly?
Yun na, Ryan.
Very yeah.
Already in the...
Look.
Eksinay? Oo, oh, the doggy. Oh my God.
Oh my god, this is so much high now. It used to be so small, little, a little bit more down, no? Because of the rain.
Yeah. See, non-stop rain, no? Till yes, till how many days? The second night now.
The last time. Look at the mountains there. Look. Is the third? Really, three days was raining. Look at the branches there. Oh yeah.
Oh yeah.
Look at the branches.
In the ground. Almost here now, almost.
If we